Ayan, so magandang araw mga kaibigan. This is Professor Vincent Torre Bongolan at ngayon ay huling araw ko sa SGV and Company bilang Director 2 for Data Science and Analytics. Sa totoo lang, hindi naging madali ang aking decision and honestly, I have had sleepless nights to decide until I have composed my final decision. I have decided to focus on my freelancing activities to be able to manage my businesses, which includes rent-a-car business. Yes, I have been a Grab partner since 2016 and now ay pinag-aralan ko na mas maganda ang business model sa rent-a-car business kumpara sa ipasok mo ang iyong sasakyan sa ride-sharing application na katulad ng Grab or any other related businesses. Okay, so sa rent-a-car business kasi solo mo ang kita mo and at the same time, mas mamomonitor mong masyado ang iyong sasakyan. And aside from that, I am thrilled to announce that I'll be launching soon my online e-learning subject course. Ito yung Fundamentals of Business Analytics. Okay, so it is intended for neophytes in data analytics and aspiring data analysts and data scientists. So in this course, I have planned to include the basics and foundation in statistics and analytics. So this will be my first e-learning course which covers a full-blown course in analytics. So far, mayroon ng 33 lessons sa course na ito and meron ng 13 chapters so far and 4 hours of videos. So, hindi pa tapos at dadagdagan ko pa ito dahil gusto kong maging full-blown or completely done, no? From the basics to advanced analytics. So, kasama na dito ang machine learning, okay? So, abangan ninyo guys yung pagla-launch ng aking kurso. Ito yung Business Analytics Fundamentals. Alright, so aside from this, I have also managing a food store and a catering business. Our store is located in Santa Mesa, Manila and also in World Trade Center sa Pasay City. Ayan. So, aside from that, I am also into e-commerce business. Yes, nasa e-commerce po ang Ilan sa aking mga produkto. Okay. So by the way, yung aking kainan o yung food store ay also nakalisted din sa GrabFoods application. So hanapin nyo lang ang Komeda Cravings at makikita ninyo doon yung ilan sa aming mga pagkain. Okay? So ilan din sa aming mga produkto, okay, ay nakalista din sa Shopee at sa TikTok Shop. Okay? I have also clothing lines and perfume. Ayan. So gumagawa rin po ako ng perfume. Ayan. So ito nga po, habang may ginagawa ko, gumagawa ko ng lessons, ayan. Ayan, nagpo-formulate naman ako ng mga pabango. Ayan. So ito yung mga inspired scents. Ayan. So kita nyo naman, focus na focus po tayo sa paggawa ng logo. Okay. So sabi ko nga, always trust the process. Medyo mahirap sa umpisa, syempre, but kung nandito yung puso mo sa business o dun sa ginagawa mo mismo, kapag optimistic ka, kapag positibo yung lagi mong iisipin, walang duda na magiging successful ang iyong business. Okay? So, iyon yung isa sa pinakasikreto na aking pinanghahawakan, mga kaibigan. Kapag meron kang naisip na business, huwag mong tantanan. Okay? Dahil mas maganda nang nag-failed ka, no? Kesa yung na-failed ka na kaagad nang hindi mo pa nasusubukan. Iba kasi kapag sumugal ka na sa business, no? Andun na yung, kumbaga, eagerness mo, andun na yung drive mo na sana kumita ako, di ba? Ayan, so sa mga nagpaplano na magbakasyon, mag-relax, ayan. So, kontakin nyo lamang ang aming mga numero 0968-768-2943 at 0928-508-2636. Ayan. So, hanapin nyo lamang po ang inyong lingkod, Professor Vincent Torre Bongolan, o kaya ay si Miss Erica Perez. Ayan, so, ang aming area ay sa Aliw-Iw Street, Morningside Terrace Subdivision, Santa Mesa, Manila.
Alright, so sa mga nagpaplano ng mahabang bakasyon o kaya mag-relax man lang kahit saglit, okay?
Ayan, so mga kaibigan, mga katungkod, mag-ingat po tayo sa mga bookers, no?
So, ano pang hinihintay ninyo mga kaibigan, mga katungkod, ay kumontak lamang po sa inyong lingkod upang makapag-rent po kayo ng aming mga sasakyan dito sa BTB Rent a Car Service.
Mag-ingat po tayo doon sa mga nagpe-pretend, nagpapanggap po na may-ari ng sasakyan, tapos ipaparenta sa iba, okay? Mostly sila yung murang maningil ng
Ayan.